Parang sabi niya sa akin, "Adrian, alam mo, yung moment na yon na merong bumugbog sa'yo, ang gusto nila talagang gawin sa'yo, they want to kill you. Yung may isa doon na gusto kang, meron siyang dala-dala, hindi ko alam kung kutsilyo or barel, na yun na yung gusto nilang gawin during that time. But I protected you." Hello mga ka-faith, my name is Brother Adrian Milag, and today meron akong gustong ibahagi sa inyo na life-changing moment sa aking buhay. Kung di nyo po alam mga ka-faith, many years ago, I mean decades, kabataan ko, especially nung mga teenage years ko, high school, college life, ay hindi naging maganda yung naging direction sa buhay ko, mga life choices ko, hindi naging maganda yung influence sa akin ng mga barkada ko at yung environment na meron ako. Dumating ako sa point na talaga na barkada ako. Sumali ako sa isang grupo or parang gang, yung mga gangster, ganyan yan. Dumating ako sa ganyang buhay, gangster life. Yung konting angasan lang, tinginan, suntukan na yan. May aabangan ka sa school. Parang siga-siga ka, nakikipag-angasan ka, nakikipagbardagulan ka. Alam mo yun, yung talagang you are very prideful na hindi nyo ako pwedeng kantiin dahil talagang aabangan namin kayo, gugulpihin namin kayo. Especially yung moment na naging senior high school ka na, na parang ikaw na yung hari <laughs> ng buong ng high school. Kasi di ba pwede mong bulliin yung mga first year high school, second year, third year, na yung parang ganun ba, yung tipong ganun na tingin mo indispensable ka, kaya mo kahit sino. Parang ganun na ako kahambog at kayabang at napakasama ng ugali ko during that time. Kaya ang dami ko nakaaway, ang dami ko nakaalitan. Talagang may mga moment na nakipagsuntukan ako, yung graduating, yung malapit na akong graduate noon ng high school. Muntikan pa nga ako hindi makagraduate dahil sobrang gulo ng nangyari noon. Okay, talagang nakipagrambulan ka at unfortunately talagang nabugbog ako noon nung naging kaaway ko nun. A very humbling experience for me. Basag-basag yung mukha mo, sobrang napahiya ka. Muntikan ka pang hindi makagraduate. Durog na durog yung pride ko nun at ego ko nun. At wala akong gustong gawin is makaganti at gumanti doon sa mga kaaway ko. Puro hatred, anger yung laman ng puso ko. At hindi naging maganda yon. And during the time na talagang naging nasa Catholic school ako, nag-aaral, pero hindi ako lumalim sa aking pagiging Katoliko. Nominal Catholics, nagsisimba ka lang, Kasi kailangan required ng school, di ba? Yung first Friday Mass kasi wala kang choice kasi sa Catholic school ka, so magmamas ka. Pero walang impact sa akin yung Catholic faith that time. It doesn't make sense for me. For me, it's just a religion, tradition na kailangan kong gawin kasi Katoliko ako pinanganak eh. Feeling ko, yun yung pinili sa akin ng magulang ko na wala ako nang gawa na pinanganak akong Katoliko. Thanks be to God, high school, nakagraduate naman ako. And then, nung nag-college na ako, meron pangyayari sa buhay ko na parang, kasi nandun pa rin yung stigma mo na gusto mong gumante or makagante dito sa mga taong nakabugbog sa'yo. Kasi pride eh, di ba? Kasi lower batch sila eh. Okay, parang naisa nila ako, parang ganun. Yung sa school namin, malapit lang din naman yung sa bahay namin. Kasi from Tondo, Manila ako na doon ako tumira for almost decades talaga natira kami doon at malapit lang din yung school ko doon, na Catholic school. And yung kapatid ko, yung sister ko, yung mas bata sa akin isang taon, doon din siya nag-aaral. So, nung time na yon, sabi ko, pupuntahan ko siya, pupunta kami sa SM after ng school niya. So, pero ang intention ko noon, kaya din ako pupunta doon kasi para makita ko yung mga naging kaaway ko, parang gano'n, mag-aangasan ko sila, ganyan, ganyan. Hinintay ko yung kapatid ko doon sa gate. Tapos, during that time, nung pagpunta ko doon sa school namin, saktong-sakto, ay nakita ko yung talagang naging kaaway ko, talagang nag-iinit yung dugo ko, kumukulo yung dugo ko. Parang meron siyang mga kasamang outsider doon sa labas. May kausap siya, parang siguro barkada niya doon sa lugar nila, ganyan-ganyan. Siguro mga tatlo yun. Mga itsura maangas din, ganyan. Kasi ako din, maangas din. Kalbong-kalbo talaga ako noon. Tapos meron dami kong mga bling-bling noon. Payat, sobrang payat ko noon. As in talagang, ano, hindi ako papahuli ng buhay. Parang <laughs> gano'n. Ayun na yun, parang nakikipagrambulan ka. Panahon na yun talagang tinitigan ko sila na maangas, mula ulo hanggang paa. Kasi nga mayabang ako eh, ganyan. Nung dumating na yung kapatid ko, medyo inaawat niya na ako. Sabi niya, alis na daw kami doon. And then nung pag-alis namin doon, nung pagtawid po namin doon sa kabila, kasi sasakay kami ng jeep, yung school, so tumawid kami sa kabila para sumakay ng jeep. And then nung sakay namin ng jeep, kasi medyo nakahinto pa siya, tapos sumakay ako sa bandang dulo ng jeep. Maya-maya, nung paghakbang na paghakbang ko dun sa jeep, maya-maya bigla akong nagulat na lang ako na biglang meron na lang sumuntok sa akin. Bilis ng pangyayari, tapos pinagtulungan ako nung kasama, nung nakaaway ko doon sa school namin noon. So yung mga barkada niya, binugbog nila ako doon sa loob ng jeep. Talaga napahiga ako. Tapos yung kapatid ko noon, sigaw na sigaw. Ang bilis ng pangyayari.
And then, yun, talagang pinagsusuntok nila ako, basag-basag yung mukha ko, nagdurugo yung mukha ko noon, tas nagtakbuhan na sila, tas hinabol ko sila, tas di ko na sila inabutan. May malapit na presinto doon, tapos pumunta ako doon, tas pumunta na tatay ko, and the rest is history. Ay sobrang grabe yung pangyayari na yun at hindi ko makakalimutan up to this day. Tapos yung pangyayari na yun talagang nagdemanda kami noon, nagkaroon ng hearing, et cetera, et cetera. Nareglo naman yun. So bakit ko to kinukwento, itong story na to? Kasi lately, siguro last month, all of the sudden, habang nung paggising ko, umaga, syempre, you will pray, you will feel the presence of God. I just felt parang nagkaroon ako ng impression from the Lord. Parang meron siyang pinakita sa akin. I don't know what it is. Diba? Parang meron siyang pinakita sa nangyari sa buhay mo. At very powerful yung naging mensahe niya sa akin dito. Kasi parang everyday you will wake up and thank God na buhay ka pa. Diba? Yung parang nagpapasalamat ka sa Diyos. Thank you Lord na buhay pa rin ako. Thank you Lord na I'm still alive. I'm doing my purpose. Itong ginagawa kong advocacy for spreading your good news about the Catholic faith, yung mga buhay ng mga iba't ibang Katoliko, di ba? Na sobrang, it's a humbling experience na ginagawa ko yung ginagawa ko ngayon. At never ko imagine sa buhay ko na gagawin ko yung ginagawa ko ngayon. Lahat to ay grasya ng Diyos. All is grace. Diba? I don't deserve this, but ito yung binigay sa aking misyon at bokasyon ng Diyos sa buhay ko. For me, up to the last breath of my life, ito yung gagawin ko to proclaim the good news. Diba? To proclaim His faith to those who are lost and to bring the beauty of the Catholic faith sa bawat Katoliko at Pilipino at sa ibang tao na makakapanood ng mga interviews ko. So yun yung naging life purpose ko ngayon eh. Pero decades ago, iba yung direksyon ng buhay ko eh. Parang pariwara, parang walang purpose, walang kwenta. And yung moment na yun, parang may pinakita sa akin ng Diyos yun eh. Parang binalik niya ako dun sa pangyayari na yun, yung kinuwento ko sa inyo. And you know what? God impressed this in my heart. Parang sabi niya sa akin, Adrian, alam mo, yung moment na yun, na merong bumugbog sa'yo, ang gusto nila talagang gawin sa'yo, they want to kill you.
Yung may isa doon na gusto kang, meron siyang dala-dala, hindi ko alam kung kutsilyo or barel, na yun na yung gusto nilang gawin during that time. But I protected you. Hindi ko hahayaan na mamatay ka ng araw na yon. You should be dead that time, but I protected you. I changed the heart of that person kasi alam ko, nakikita ko ang plano ko sa'yo. Para akong na-stun nung moment na yun. It was so soul-striking. I'm very speechless nung moment na yun. Siguro last 2 weeks lang yun, habang nire-reflect ko yun, yung habang ini-impress sa akin ng Diyos yun. And halos mangiyak-ngiyak ako. And sobrang pasasalamat ko sa Diyos that I'm still alive up to this day and doing my purpose and mission. And that experience na binalik ako ni Lord dun was so powerful. Doon ko na-realize na grabe, no? Kasi pwede talaga during the time, I should be dead. Dahil hindi biro din yung mga nakaaway ko nun. Iba yung mundo na pinapasok ko nun. Bugbugan, rambulan, at hindi malabo talaga na may mangyaring masama sa'yo. God is so good. He protected me during that time. I don't know. Siguro pag tinanong mo sa akin noon, di ko alam bakit nangyari yun sa akin, di ba? Ano ba meron sa akin? Because ang liit-liit ng tingin ko sa sarili ko. I feel na hindi ako, wala akong talent, ang pangit-pangit ko, wala akong kwenta. Kaya parang nung panahon na yun, parang sinisira ko ang buhay ko. Pero may nakikita sa akin ng Diyos yung moment na yun. Nakikita niya yung ginagawa ko ngayon as a Catholic content creator. Nakikita niya yung ginagawa ko, yung nag-i-interview ng maraming mga Catholic converts, di ba? Yung mga pare, laiko, and nakikita ng Diyos na magkakaanak ako, magkakaasawa ako ng amazing woman na si Jessica, at gagamitin niya ako. Yung makasalanan katulad ko. Di ba? Yung sirang-sira na yung buhay, pero God restore everything. And ginamit niya ako at nagpagamit ako. Alam niyo mga ka-faith, muntikan ko na ito makalimutan. Pero yung panahon na yun, di ba sabi ko nag-hearing-hearing at sinabi rin sa akin ni Lord nung parang inimpress din sa akin ni Lord, alam mo Adrian, di ba, nagsinungaling ka pa nga nun, di ba, na sinabi mo doon piskal kasi nagkaroon kami hearing nun sa City Hall na parang nagkaroon kami ng first hearing nun, tapos nagsinungaling pa ako na ninakaw nila yung relos ko. Okay, na sinabi ko na wala yung relos ko nung binugbog nila ako, pero sa totoo lang hindi naman nila ninakaw. Ang intention talaga nila nun is bugbugin ako, puruhan ako, ganun. Pero walang nawala sa akin. Pero nagsinungaling ako, sinabi ko na ninakawan nila ako para mas madiin sila, para mas lumaki yung kaso nila, parang ganun. Yung pinaalala sa akin ni Lord yun, parang okay, Lord, so siguro I need to confess this again at meron akong kailangan baguhin sa sarili ko. Kaya alam nyo mga ka-faith, napaka-importante talaga na let's examine our conscience. Baka meron pa tayo nagawa sa ibang tao na pwede nating makalimutan. And then God will reveal this to us. And then we will go to confession para sabihin yun. Di ba? Para mas malinis ang konsensya natin. And you know what mga ka-faith, why I'm sharing you this? Dahil meron tayong Diyos na hindi magigive up sa'yo. God will never give up on you. Ang Diyos ay may nakikita sa iyong maganda kahit hindi mo nakikita na maganda ang nangyayari sa buhay mo, or hindi mo nakikita maganda ang buhay mo, or iniisip mo na walang kwenta ang buhay mo, or ikaw mismo hindi mo mahal ang sarili mo. But God loves you so much and He has a great plan for your life. Merong magandang plano ang Diyos sa buhay mo. Katulad ko, na hindi ko ni ma-imagine how God can use me. Hindi ko ma-imagine na gagamitin ako ng ganito ng Diyos. Thanks be to God that He saved me and He protected me. Diba? Ito lang yung gusto kong i-share sa inyo na reflection na very powerful, na talaga na-experience ko yun nung panahon na yun, na pinarealize ng Diyos sa akin yung kanyang kapangyarihan na protection sa buhay ko dahil meron pa nga akong purpose, meron pa siyang mission na bibigay sa akin. Kaya walang pinipili ang Diyos eh. Kahit sino kaya niyang gamitin, kahit isang katulad ko ay kaya niyang gamitin. Kaya ikaw, huwag kang mapaghina ng loob dahil kaya ka rin niyang gamitin. Kaya niyang iangat ang buhay mo, kaya niyang baguhin ang buhay mo at ibigay mo lang yan sa kanya. Isa din to sa naging sandata ko, Rosario, di ba? This rosary helped me and protected me, di ba? And guide me. Si Mama Mary always, ever since that then, di ba? Yung nanay ko nagdadasal na kay Mama Mary, nagabayan ako palagi at naniniwala ako na talagang nagbunga yun, yung dasal na yun ng nanay ko kay Mama Mary sa intercession ng mahal na ina. At parang nirebuke din ako ni Lord nung panahon na yun dahil parang nagsinungaling ako at pinarealize niya sa akin yung mali ko. Kailangan kong siguro i-confess ulit yan. I-confess, baka hindi ko pa siya na-confess sa pare pag during the confession.
Ayan, so mga ka-faith, I hope na na-inspire kayo dito sa shinare kong reflection about my life. Diba? Ikaw, meron ka din ba na-experience na ganyan na merong inimpress sa'yo si Lord, na meron siyang pinarealize sa'yo, na naging sobrang grateful ka sa Diyos dahil hindi ka niya pinabayaan. At mga ka-faith, alam nyo ba na nagkaroon ako ng interview kay Father Winston Cabading na isang kilalang exorcist priest dito sa Pilipinas? Ayan, so pwede nyo siya mapanood. Ilalagay ko yung link sa taas or sa baba ng video na to. Thank you and God bless.
So mga ka-faith, a quick promotion lang ng bagong libro ni Brother Bo Sanchez, Multiple Income Streams, How I Created 7 Money Machine and How You Can Too by Brother Bo Sanchez. At kung di nyo po kilala si Brother Bo Sanchez, sino bang hindi nakakilala sa kanya na isang sikat na Catholic preacher, influencer at motivational speaker. At kilala rin si Brother Bo Sanchez na isang magaling na financial teacher, kaya sinulat niya itong Multiple Income Streams. Good news mga ka-faith na itong librong ito ni Brother Bo Sanchez ay libre lang po ito. This is for free, pinamimigay niya to ng libre sa mga interested po na magkaroon ng libreng copy ng librong ito ni Brother Bo Sanchez. Alam nyo, nung binabasa ko to, ang dami ko natutunan dito ng mga teachings ni Brother Bo. Siya yung naging way at naging dahilan para magawa kong full-time itong ginagawa ko bilang isang online content creator. Dahil doon, nakapag-build ako ng 4 na sources of income, kaya ako nagagawa itong ginagawa ko ngayon. At yung mga teachings na yun ay nandito sa libreng libro na to ni Brother Bo Sanchez. Para magkaroon kayo ng libreng copy na to, ilalagay ko yung link sa taas or sa baba ng video na to. Kailangan nyo lang ay sagutin yung shipping fee. Pwedeng through credit card or kung GCash kayo magbabayad, piliin nyo lang yung DragonPay, makikita nyo option dyan. Thank you and God bless.